Nakakaawa. Arjo Atayde lumuhod at nagmamakaawa kay Maine Mendoza para balikan siya nito. Hot topic pa rin ngayon sa mundo ng showbiz ang trending na hiwalayang naganap kina Maine Mendoza at Arjo Atayde. Ito'y matapos matuklasan ni Maine ang panloloko na ginawa ng kanyang asawa sa kanya. Hindi lang daw ito basta panloloko kundi inanakan pa raw nito ang babaeng pinangalanang Sue Ramirez. Matapos din ang kanyang naging pag-amin sa social media na mayroon nga silang lihim na affair ngayon ni Arjo Atayde. At matapos ito ay agad nang sinampahan ng kaso ni Maine si Arjo at nagfile agad ito ng annulment sa halos wala pang isang taon nilang pagkakakasal. Madami ang nagulat sa biglaang desisyong ito ni Maine, ngunit marami naman ang sang-ayon dito. Dahil para saan pa raw na patagalin pa ang kanilang pagsasama kung nabahira na ito ng pagtataksil gaya nito. Marami ang nag-akala noon na ang pagsasama nila na masaya ay panghabang buhay na dahil na rin sa ipinakita nilang pagmamahal para sa isa't isa. Ngunit naglaho ito dahil lang sa isang pagkakamali na kailanman ay hindi na mabubura, lalong-lalo na ang sugat na naging dala nito sa puso ngayon ni Maine Mendoza. Umani naman ang iba't ibang komento ngayon ng issue na ito na ayon sa iba ay sana raw ay si Alden na lang ang minahal at pinili nito ngayon. Di sin sana raw ay hindi ito nasasaktan gaya ngayon. Marami tuloy ang mas lalong nanghinayang na sana'y sila na lang nga ang nagkatuluyan tulad ng naging espekulasyon noon ng marami ay magiging sila nito. Ngunit nang dumating si Arjo sa buhay ni Maine ay nagbago lahat. Ngunit unti-unting naglaho ang kanilang tambalan na siyang nagpasikat sa kanilang tambalan noon. Ayon naman sa aming nakalap na impormasyon ngayon ay kasalukuyan daw na sinusuyo ni Arjo Atayde si Maine para bumalik sa kanya.